Good morning po mga ka-garden, magandang araw po sa inyo. I-update lang po namin kayo sa aming mga seedling na adenium. Bali 4 months na po sila ngayon buhat po nung natanim po sila dito sa polybag. Ayan. Dahil po kasi walang tigil ang ulan nakaraang mga araw, kaya hindi po tayo nakakapagpataba. Ayan. Hindi po pare-pareho laki niyan. Ayan. Ayan, tingnan niyo po. Ayan o. Tinanim po namin to last October. 4 months po siya ngayon, ngayong January. Ayan, update po namin sa inyo. Ayan. Bali, ginagawa po namin dyan mga ka-garden ay pataba lang po every week. Dinalagyan po namin sila ng triple 14. Pero pagka po tag-ulan, hindi po kasi natin pwedeng patabaan kasi maluluoy po. Ayan, hindi po sila pare-pareho mga ka-garden, ano po. Kasi yung iba po dito, pinalitan po namin ng panibagong tanim kasi hindi po natin naiwasan yung mga nagkabulukan, ano. Ayan, tulad po nitong mga ganyang kalalaki. Mga bago lang po yan. Ayan. Ayan po mga ka-garden, no? Ang gaganda na po nila. Oh, ito, may seed pods pa. Oh. Ito pong seed pods po na to ay ordinary lang po ito. Di po siya katulad nung nakuha natin dun sa seed pods ni Rong Tawan. Ayan. Yan, hindi po sila pare-pareho. Ayan, oh. Oh, ito graft to eh. Merong mas malaki. Ayan, yung mga codex. Ayan. Tulad po nito mga ka-garden, no? Laki. Ayan naman po. Oh. Tingnan niyo po yung codex niya. Po ba? Ayan, oh. Laki ng codex. Ayan. Ayan, ito pong mga ganitong mga kalalaki mga ka-garden. Ayan, pinalitan lang po namin yan. Ayan. Kaya ang sikreto po nito, talagang alaga lang po, ano. Talagang focus lang sa pag-aalaga pagka nagtanim po kayo ng mga seeds, lalo po doon sa mga bumili ng seeds at nagtanim na. Ayan. Every week po maglagay po kayo ng triple 14. Pero depende po sa sitwasyon ng panahon, ano po. Kasi kailangan po natin i-consider yung walang tigil ang ulan. Pero ngayon po, tapos na po yung rainy season. Sa every week po, pwede na po siguro tayong maglagay. Yan o, gaganda nila. Yan. Ano po to, mga bandang April, yan, pwede na po itong i-graft.
Pero pinaka ano po talaga, 8 months. Yan, tingnan nyo po mga ka-garden, no? 8 months ang talagang stable ng paggagraft ng seedlings. Yan, tapos, yan, tulad po ng mga damo-damo na ganyan, tanggalin nyo. Ayan, no. Maganda po. Tapos, yan, pulsan po sila. Ayan, pulsan po yan. Ayan. Araw-araw dito nagdadamo po kami dahil pagka nagdilig po kayo, ayan, kasunod po niyan, ang paglaki ng damo. Kaya dapat tatanggal kayo ng damo para pagka nagpataba po kayo, lagi po namin sinasabi, yan, katulad po niyan, may mga raming damo. Pero ang ano po, advice din po namin, kapag po nagdamo kayo, huwag po kayo magdidilig. Kasi katulad po nito, pagka dinamuhan po natin yan, halimbawa, yan. Yung ugat po kasi ng damo, lalo pagka malaking damo, kumapit na po sa ugat ng ating adenium yan. Katulad po nito, ayan o. Kumapit na po yan. At tsak naman po, di po maiwasan, yung ugat po ng ating adenium nasugatan po yan. Kaya pagka nagdamo po kayo, huwag po kayo magdidilig. Mga 3 days bago po kayo magdilig, ano. Kasi di po natin namalayan sa pagdadamo din po natin, nagkasugat yung ano nila, yung nagkasugat yung kanilang ugat. Yun, doon magsisimula po yung bulok. Ha? Tips lang po yun para iwas bulok po. Ayan. Damo lang. Kasi yung damo na yan, sabi ko nga oh, pang agaw ng pataba yan. Yan. Yan po mga ka-garden. Marami po tayong maigagrap ng month of mga siguro mas sure na ano, May. January, February, March, April. May, oo, mga May. Ubra na pong i-graft lahat to. Yan. Mga bukas po, magpapataba po ulit kami. Lalagay po ulit kami ng Triple 14. Dahil nga po, isang linggo nang hindi nalalagyan ng ano to. Dahil nga po ngayon lang tumigil yung ulan dito sa Cabanatuan. Ayan.
Ganda po nila, no? Ayan naman. Ganyan lang po mga kagarden, tiyagaan lang po talaga. Ayan. Ating mga adenium seedlings. Ayan. Ayan. Tapos po, ito po yung ating mga nagbubulaklakan na bugis. Ayan. Ito po mga kagarden, itong mga bugis po natin, mga rare po ito. Ayan, mga triple, mga triple petals, ayan, mga doble, mga kapuno, tawagin. Ayan, tapos may dilaw po tayo. Ayan yung dilaw. Tapos meron din pong variegated. Ayan, yung variegated po natin na. Ayan, ito yung variegated po natin. Ang gaganda po nila, oh. Basta pagka talaga yung bugis na nakaano po sa araw. Ayan, oh. Kung po may mga tanong po kayo, magtanong lang po kayo sa amin sa aming FB page, ano po, sasagutin po namin kayo doon. Maraming salamat po.